Hello, hello mga katigang. First break, salad time. Kumuha ako ng isang dessert kasi ang sarap tignan. Maliit lang. Pero ang sarap tignan. Ayan. Walang salad of the day. Pero andiyan dyan lahat. Greek salad. Andiyan dyan lahat. Pati yung itlog natin andiyan dyan. Ayan. Tsaka panulak natin ay tiba-tiba. Parang agpalawi lang ti ar-aro ni. Kasla agpalawi ar-aro. Okay, okay mga katigang. Tikman na natin, unahin natin yung ano, yung dessert na maliit. Kasi parang ang sarap eh. Masarap. May konting asim. Okay, okay. Bye-bye.